Po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayong nagbabalik. This is reytv from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, uh, ipapakita ko naman po sa inyo yung ating mga available dito ng mga pulit, uh, like Boston Roundhead, five K sweater, uh, Gilmore Hatch, Possum, at saka yung mga sweater Boston natin na mga bagong uh, dating dito sa loob ng Green Country Game Farm dito sa Batangas po mga bossing. So sa mga nagtatanong, ang location po nito, exact location nito mga bossing, uh, Barangay San Felipe, Sitio Kanluran, Padre Garcia, Batangas po mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing at uh, ipapasilip ko po sa inyo yung mga bagong dating dito na mga pulit. So tara po mga bossing. So dito mga bossing, uh, ang, ang unang ipapakita ko po dito sa inyo, yung ating mga pulit na mga uh, Gilmore Hatch. So nandito sila sa pin number one, kung saan sila nakalagay po mga bossing, mga idol. So ito po mga bossing, yung ating uh, yung aming uh, pulit na Gar uh, Gilmore Hatch. Yan po mga bossing, oh. Ganda. So isa-isahin natin ito mga boss. Uh, ito mga bossing, uh, late born. So ito po sila yung mga first batch ng late born. So ito pa yung iba. Uh, ito mga bossing, uh, ten heads lang po ito yung uh, in order ko doon sa main farm, doon sa Rojas. So para i-display dito sa atin. Ayan po mga bossing. Ito po yung ating mga Gilmore Hatch. So kung mapapansin nyo dyan, meron ako ditong nilagay ng mga sweater Boston. Gawa ng sobrang dami ng ating sweater Boston na dumating dito. So dito sa sweater Boston mga bossing, uh, meron tayong seventy heads na pagpipilian. So yan po yung ating mga Gilmore Hatch. Ayan po yun. Ayan. Ayan po yung ating uh, Gilmore Hatch. Ayan po yung iba sa dulo. So yan po yung mga Gilmore Hatch nandito sa loob ng Green Country Game Farm po mga bossing. Ayan po sila. So lipat naman tayo dito sa kabilang uh, pin, sa pin number two, kung saan po nakalagay naman yung ating mga possum. So ito naman po mga bossing yung aming possum sweater. Ayan. Ang gaganda din. Uh, dito sa possum sweater, uh, thirteen heads lang po yung nandito sa akin ngayon. Ito, ang ganda din tong dark na to.
Ayan po yung ating possum sweater mga boss. Uh, sa sunod na araw, papakita din natin yung ating mga broodstag na available ng mga possum sweater nandito sa loob ng Green Country Game Farm. So lipat tayo dun sa mga sweater Boston mga boss. Ito, oo, okay na to, mga malalaki na yung itlog nila. So ito, na itlog na sila mga bossing. Oh. Maganda. So dito naman mga bossing, uh, pen number three. Yung, dito naman nakalagay yung ating mga uh, sweater Boston. So yung sweater Boston mga boss, tatlong pin po yung pinaglagyan ko nito. So ito sila mga bossing, yung ating sweater Boston, yung isa nagkubkob pa sa lupa. Oh. Ito yung mga sweater Boston natin mga boss. Ang gaganda nila. Ito, uh, ano ito? Late born. Ay mga bossing. Oh. Ay, maganda din, oh. Ayan, umakyat na yan. Oh. Maganda din. So dito sa isang pin mga bossing, ang nilagay ko dito ay thirty heads yung nilagay ko dito mga bossing. So ito sila yung mga sweater Boston natin ng mga fifty fifty. So ang kasunod nito ay uh, ipapakita natin yung mga Boston Roundhead natin na andito at uh, available dito sa loob ng Green Country Game Farm. Ayun, maganda din yun. Umakyat na yun. Oh. Maganda. So puntahan naman natin yung mga boss, yung ating uh, Boston Roundhead. So yan po sila mga bossing, yung ating Boston Roundhead. Dami.
Ah, dito, yung Boston Roundhead natin na available mga boss ay fifty heads, yung iba nakadapo. So hindi natin sila pipilitin na bumaba para hindi na sila ma-stress masyado mga bossing dahil uh, ito galing pa sila ng biyahe, so, so hindi pa sila sanay dito sa ating uh, kulungan. So ito sila, galing sila ito ng range range area doon. So nasanay sila doon sa malawak na kanilang inaalpasan. So pupunta naman tayo doon mga boss sa five pen kung saan po nakalagay naman yung iba nating Boston Roundhead. So dito, uh, magkatabi lang ito mga bossing. So titingnan yung iba, dito pa sila. Oh. So ito naman mga bossing, uh, <clears throat> excuse me, uh, Boston Roundhead din ito. Uh, doon tayo kanina, doon tayo kanina galing mga bossing. Uh, so ngayon dito naman tayo sa pin number five. Uh, kung saan nakalagay naman po yung mga iba pa nating uh, sweater, uh, Boston Roundhead. So dito merong straight comb. Ayan po mga bossing, may straight comb tayo. Uh, sa broodstag, meron tayo dong uh, dalawang piraso na straight comb din. So ayan po mga bossing. So ayan, uh, yung straight comb na yan, meron yung kapatid doon na broodstag. So pag mag, uh, gumanda yung panahon, uh, i-video din natin yon at i-upload natin dito sa ating uh, YouTube channel. Gaganda. Oh. So ito mga boss, fifty heads sila, total uh, total nito fifty heads. So twenty-five uh, heads bawat pin yung nilalagay ko dito. Ito maganda din to. Ayan. Ayan, ganda oh. Ganda. Meron pa dun oh. Dalawa.
Ang ganda to. Ayan, maganda mga bossing, oh. Ah, yung marking, left end. Ayan po mga bossing. Ayan, oh, left end yung marking nito. Gaganda. So yun, pupuntahan naman natin mga boss yung ating five K sweater doon na nandun. So pupunta tayo sa pin number six kung saan naman nakalagay yung ating mga, ah, five K sweater. So dito mga bossing, ito naman po yung ating five K sweater. So ito sila yung mga five K natin. Ah, meron ako dito twenty-two heads na mga five K sweater. So yung iba nagkukubkob. Ito, maganda din yun. Ito ang gaganda nito. Ayan. Palakadin natin to ng... So yan sila mga bossing. Oh. Ayun, maganda yun. Oh. Ayun. five K sweater na po ito mga boss. Ito yung ating five K sweater. So sa five K sweater, meron din akong available dito ng mga broodstag. So bibidyohan din natin yun mga bossing. Ayan po mga bossing. Ayun, maganda din yun. Oh. Yung puting-puti na yun. Oh. Angas din. So yun, uh, ito yung ating mga five K mga bossing. Uh, ready to breed na, uh, ready to breed na din ito mga bossing ha. Yung ating mga five K. Sabi yung init. So dito tayo papasok sa pen number seven kung saan po uh, nakalagay yung iba natin mga sweater Boston ng mga fifty fifty. So ito sila mga bossing, yung mga fifty fifty natin. Ito maganda din to. Lumapit sa atin. Oh. Yan. Ito. Marking uh, left in, left in, left nose yung marking. So ito yung mga iba nating uh, mga fifty fifty na mga sweater Boston mga boss. Ayan, ang gaganda nila. Oh. Ang si sexy. Ayan. So ito pa sila. Gaganda.
Ang ganda din nito, oh. So pupunta naman natin mga boss, yun naman mga, mga three fourth sweater man yan, mga one fourth Boston. So dito, ito naman yung last natin, last na pin, pin number eight. Ah, kalimitan dito mga boss ay mga three fourth uh, Boston, one fourth sweater. Ah, three fourth Boston. So baliktad pala. three fourth sweater, one fourth Boston. So ito naman yung dito mga boss, yung mga three fourth uh, sweater na po ito. one fourth Boston. So ito po yung kanilang itsura. Gaganda. Ayan ang isa, angas oh. Saan yung si ganda? Ito maganda talaga to. Ayan siya. So yung dito na available ang mga panlaban mga bossing, meron akong uh, national at uh, nandito na yung mga first batch ng uh, late born. So first batch ng late born mandito, uh, meron na din ako dito. So yun lang. So ayun, bago matapos ang lahat ng ito mga bossing, isang shoutout nga pala dito sa ating buyer uh, na taga Isabela. So shoutout kay Sir A C Mendoza ng uh, Isabela. So uh, mga bossing. So God bless po sa breeding sir, at uh, maraming salamat po sa inyong tiwala sa Green Country Game Farm. Hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito, at uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing. At uh, magandang araw po sa lahat.